Hello, good evening guys. How are you? So nandito po tayo ngayon sa isang park dito sa malapit sa amin. Pangalan niya Dunsmore Park. As you can see, maliwanag pa pero alam nyo ba kung anong oras na ngayon? So it's actually 8 o'clock, almost 8 o'clock na po. Medyo maliwanag pa. Actually, maliwanag pa talaga. So nagsa-sunset pa lang. So ganyan po talaga kapag ka springtime at papuntang summertime. Mas lalo na pagka summertime, siguro mga 9 o'clock or 10 o'clock dito sa amin sa Ontario, doon pa lang nagsa-sunset. Kaya hindi nakakapagtaka na maraming mga taong lumalabas sa park kasi to enjoy the extra daylight hours. Kagaya ng nakikita nyo po ngayon. 8 o'clock, almost 8 o'clock, pero yan, maliwanag pa. So isa sa mga outdoor activities na ginagawa namin is dito sa park. Yan, nagbabiking. Yung nakikita niyo yung anak ko doon. Yan. Nagpa-park, nagja-jogging. So that's actually one of our goals ngayong summertime. Sulitin yung hindi malamig, hindi gaanong malamig na temperature. It's actually 16 or 17 degrees. Okay na yun. Okay na yun sa amin. Hindi na yun gaano malamig. So, yan, lumalabas yung mga tao, nag-enjoy. Let's just stay positive and see you next time. See you on the next video.